Good morning guys, for today's video ay magbubungkal na naman tayo ng pagtatamnan natin ng gulay. So kinuha ko na nga yung pala dyan at uh, sisimulan ko na magbungkal. Sige, palahin mo ng palahin kuya. Huwag kang mapapagod, lalong huwag kang magsasawa dahil darating din ang panahon na aanihin mo rin lahat yan. Kaysa naman bumili ka pa ng gulay, sobrang mahal ng gulay ngayon. Mainam na yung meron kang uh, sariling uh, tanim para meron kang aanihin. At the same time, maganda rin sa katawan ang gulay guys. Kaya nga kapag wala kayong ginagawa ay samahan nyo ako magtanim. Huwag kang patulog-tulog, maha-high blood ka. Sa una ko nga palang ginarden eh, andun na yung mga tinanim kong talong. Medyo malalaki na sila pero tsaka ko na lang sila i-flex sa inyo guys. Sa ngayon, busy busy pa ako sa, para sa mga karagdagan dito sa aking uh, itatanim na gulay. Maganda rin sa umaga yung ganito para meron kang exercise. Naka-exercise ka na, meron ka pang libreng ulam. Pagdating ng anihan. Maganda nga ngayon at uh, magtatag-ulan na guys. So ayan na yung uh, nabungkal ko. Bali di ko pa nagamasan yung katabi niya. Lahat yan ay tatamnan yan guys. Depende kung uh, mustasa o ano. So yun lang guys, salamat.